Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB.
Ayan, Majeng. Magandang hapon. Bago tayo... Ay, sorry. Alam mo talagang ganito ako ngayon. <laughs> Sorry, Majeng. Magandang hapon uli.
Magandang hapon po.
Ayan.
<laughs>
Rinig niyo ba si Majeng?
Rinig.
Parang wala, no? Parang hindi rinig. Pero bago natin pagsalitain si Majeng, no? Unang-una, gusto muna nating batiin.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday.
Oh, di ba? <laughs> Narinig niyo ang aming kaibigan nasa Kagyen. Happy, happy birthday po, AVC Marian De Leon. Happy birthday!
Happy birthday po, AVC Marian.
Rinig niyo na ba si Majeng?
I think nanonood Eh.
Oo, nakita ko siya.
Todo support yan sa aming segment eh.
Nakita ko.
At sa, syempre, dito sa Galing UPLB.
Yan, maraming maraming salamat po, AVC Marian. Rinig po ba siya? Rinig po ba ang ating Majengski? So habang inaayos po natin yung microphone ni Majeng, gusto ko rin pong, ay sorry, batiin mo, be.
Hello? Okay po. Muli pagbati po kay sa masipag naming boss, si Assistant to the Vice Chancellor for Research and Extension, Marian P. De Leon. Happy birthday po.
Ang sweet naman ni Majeng. At syempre, happy birthday din po sa aming kasamahan sa UPLB Alumni Association, ang masipag na si Irvin Clyde Abatines. Sana eh nanonood po siya ngayon. Alam ko sabi niya manonood siya eh. Pero baka marami siyang ginagawang alumni ID dyan sa <laughs> sa AA. So yun, happy, happy birthday po sa lahat ng may birthday ngayong hapong ito. Ayan, balikan na natin, Majeng, yung ating ating tuklas na programa. So, Majeng, pwede mo bang i-introduce sa ating mga tagapanood ano ba dapat nilang abangan ngayon?
So ngayong araw po, no, syempre Tuklas UPLB. Ang feature namin for today ay isa sa mga sikat at established na extension program dito sa UPLB.
Yes, kilalang kilala natin yan.
Actually, nung nagsisimula pa lang po ako dito sa UPLB, laging bukang bibig madalas yung Bidani. Pero never pa namin sila na-feature. At syempre may mga sa tagal nila may mga plano na silang nabuo, kaya nag-decide kaming i-feature tong Bidani. Sayang din naman kasi. So, para sa mga, pero hindi ako ang nag-interview Sa aming guest na si Dr. Clarissa Juanico, ang isang Associate Professor at Head ng BIDANI Network Program. BIDANI or Barangay Integrated Development Approach for Nutrition Improvement. So makakasama po natin sa isang recorded interview si Doc Clarice at si Miss Lian Ramilo, bagong classmate sana.
Wow.
<laughs> Mula sa UVICRE, sa extension subsection ng office namin.
Sana makita natin si Lian dito sa live na live sa studio, no?
Busy lang po siya ngayon, pero gusto niya sana pumunta dito kasi. So next time siguro, no? So ayun, so panoorin po natin ang naging panayam ni Lian kasama si Doc Clarice tungkol sa BIDANI Network Program.
Magandang hapon mga classmates! Pangalawang Biyernes ng buwan at nandito tayo sa Tuklas UPLB kung saan tinutuklas natin ang mga proyekto at teknolohiya ng UPLB. Ako si Liana, ang inyong bagong classmate mula sa Office of the Vice Chancellor for Research and Extension. At kasama natin ngayon ang head ng BIDANI, isa sa pinakamatagal, established at kilalang extension program ng unibersidad. Ating i-welcome si Doc Clarice Juanico, Associate Professor and Program Leader ng BIDANI mula sa Institute of Human Nutrition and Food, College of Human Ecology.
Hello, good afternoon mga classmates. Thank you for this afternoon na ma-invite, ma-interview mo ngayon.
Salamat po ma'am sa pagpapaunlak ng aming imbitasyon. Nandito nga po tayo ngayon sa College of Human Ecology kung saan naka-house ang BIDANI. So alam naman po natin na ang BIDANI ay sikat na extension program ng CHE sa nutrisyon. Pero kung ma'am, kung tatanungin po tayo ng isang tao na hindi pa familiar sa BIDANI, paano niyo po siya i-explain?
Okay, so actually totoo yan, no? Marami napapadaan dito na ano ba ang BIDANI? So ang BIDANI ay Barangay Integrated Development Approach for Nutrition Improvement. Lang na yun, may explain na. So ito ang, yun nga, nabanggit mo, ang isa sa pinakamatagal, no, na extension program ng university nang focus natin ay nutrition improvement. Ang tinutulungan natin ay ang mga kasama natin sa barangay. Okay, bilang isang programa, meron tayong 3 innovative strategies o proyekto. Ito ang BIDA o Barangay Integrated Development Approach. Ang pangalawa ay ang BIMIS o Barangay Management Information System. Then ang PINEA, no, ang Participative Nutrition Enhancement Approach. Itong tatlo na to ang mga innovative strategies na bumubuo sa programa ng BIDANI na masasabi natin ng it makes us unique kasi ito ay continuous extension program na ini-implement natin. So ngayon, ito ay isang network. So we call this BIDANI Network Program Dahil tayo ay may BIDANI sa iba't ibang rehiyon mula Region 2, Region 3, Region 4, Region 5 hanggang Region 10. So buong Pilipinas ang BIDANI.
Okay po, sa dinami-dami ng extension programs ng UPLB, so ano po ba ang kinaibahan ng BIDANI?
Okay, unang-una siguro is pinakamatagal, 1978 ay meron ng BIDANI, pero we started as NIM, Nutrition Improvement Model.
<laughs>
So yun ang kaibahan, matagal na siya. Tapos tayo ay nakafocus sa barangay. Karamihan ng mga programa pang nutrisyon ay national level, provincial, regional, ganun tayo. Nasa barangay ang focus natin. Tinutulungan natin yung grassroots. Sa pangkaibahan ay tayo ay network, no? Iba-ibang SUCs ang nag-i-implement ng BIDANI at UPLB ang national coordinator. Okay? So, ano pang kaibahan? Tayo ay nakatutok sa nutrition. Okay? So, isang academe, sabi natin, base na nutrition intervention na pinangungunahan ng BIDANI. Kasi hindi lang ito tuturuan natin silang kumain. Tuturuan ko ano ang tama at maling pagkain. So ito, ang tinuturuan natin ang ating mga kasama sa barangay kung paano magplano, Integrated Development Plan, no? So yun ang approach natin. Ang ating mga barangay leaders, meron tayong barangay nutrition committee, ang barangay leaders, sila yung focus natin na maturuan kung paano gumawa ng mga plano na i-integrate natin ang nutrition. So para kahit na yan ay infrastructure or plano para sa agriculture, plano para sabi natin sa livelihood, i-integrate nila dun yung nutrition. Pero yung plano na yun ay sila mismo ang gumawa. Ang BIDANI ang tumutulong sa kanila paano gumawa ng plano. At yun ay base sa ating BMIS. Ano yun? Yung Barangay Management Information System. So ito yung sabihin natin na database ng barangay. So that yung kanilang mga plano ay customized sa kanila. Sila ang gumawa and evidence-based, hindi ito plano na kahit saang barangay applicable. So kung ano yung problema ng barangay, based sa information system na pinoprovide din natin sa kanila, makakagawa sila ng plano na appropriate para sa kanila at sila rin ang gagawa. So nasaan ang BIDANI doon? Tayo ay nagko-conduct ng technical backstopping para suportahan sila. Paano to? Kailangan ba natin kayong i-connect sa iba-ibang ahensya? Kailangan ba namin kayong bigyan ng training? Kailangan ba namin kayong i-assist, let's say, kung anong klaseng nutrition intervention ang pwedeng i-implement. So, doon napapasok yung PNEA. So, hindi ito simpleng ano ang pagkain, ano ang nutrition, magluto ng ganito. So, it's beyond that. Kasi ang gusto natin is long-term na nutrition improvement. So, medyo malawak ang programa. So, isa ito sa nagiging siguro dahilan kung bakit sustainable ang BIDANI program.
And nabanggit niyo po na ito talaga ay sa barangay level. And nabanggit niyo rin na ito ay long term. So, kung matagal na siyang established, meron na po kaya tayong masishare na impact or success stories mula sa BIDANI?
Marami tayong mga success stories. Isa siguro dito yung recent. Kung nakita natin sa news, ang City of Baybay, no? Sila ay nakareceive ng maraming awards. Hindi ko sure kung ano yung tawag ng <laughs> awards. Pero dahil yun sa pag-implement nila ng BIDANI. So buong city ng Baybay ay nagkaroon ng BIMIS at ginamit nila yon sa iba't ibang, hindi lang nila nilimit yon sa nutrition. So nagamit nila ang BIMIS sa iba't ibang proyekto ng city, no? So isa yon sa makikita natin na pag narinig mo nagsalita si Mayor Cari, talagang mini-mention niya na it's because of the BIMIS they are implementing from BIDANI, no? So ang isa pa siguro dito sa ating probinsya ang Nagcarlan, ang bayan ng Nagcarlan. Ito ay may 52 barangay at sila ay Bidanized, no? Tawag natin sa mga partner natin na nag-implement ay Bidanized, no? So yung isang impact na makikita natin dito is yung commitment ng mga barangay leaders kasi ino-own nila yung programa. Pag binigay natin kung ano yung strategy, ino-own nila yon. So ang isa pa sa strategy ng BIDANI is ay itong mga members ng meron kasi tayong counterpart, no? Parang may BIDANI committee sila sa kanilang LGU. So ang problem kasi, 'di ba, nag-change tayo ng mga leaders, no? So pag nag-change na ng leaders, so baka makalimutan na yung BIDANI. So tayo, meron tayong MOA na mini-maintain. Tapos dun sa committee nga nila, we made sure na may mga members doon na hindi elected para kahit na mag-end ang term nila, continuous yung programa. So isang impact yan na sabi natin yung pagiging tuloy-tuloy ng programa is malaking bagay sa programa ng BIDANI. Madaming tayong katuwang para labanan ng malnutrition. Why not?
Kasi buong Pilipinas siya.
Buong Pilipinas siya.
Oo. And malaking tulong kung yung SUCs and HEIs ay kasama dun sa pag-promote ng BIDANI.
Actually, ang ano natin, ang role ng BIDANI is coordinator ng mga SUCs. So itong mga SUCs, tinetrain natin sila sa BIDANI program. Tapos sila, kukuha sila ng mga sarili-sarili nilang partner barangays or partner communities na aalagaan din nila. So ang UPLB BIDANI ay merong 80 barangays na we call it catchment areas. So ang total ng barangays na covered ng BIDANI ngayon ay 687. Marami ba yun?
Sobra.
Pero that is only 1.6% Of the total barangays in the country.
<laughs>
Kaya we need all the help we can get. So isa nga dito yung ating proposal na magkaroon ng BIDANI Center, madadagdagan sana tayo ng personnel. So magkakaroon tayo ng mas maraming katuwang, no? Kasi wala namang development kung malnourished ang ating mga mamamayan. Di ba? So patuloy nating susuportahan ang pangangailangan nito, ang sabihin natin ang mga gamot kung may sakit, di ba? So talagang ang development will only happen kung healthy ang ating mga mamamayan.
Exactly,
Kaya nutrition improvement ang ating focus.
Okay po. So dito po sa UPLB, meron nga tayong Research and Extension Agenda, ang UPLB Agora. And ito po ay in line sa 17 SDG goals. So ilang beses niyo pong nabanggit na mahalaga ang nutrition para sa development ng isang tao. So saan po kaya papasok ang BIDANI dun sa ating Sustainable Development Goals?
Okay. So marami, no? Siguro yung SDG 1, no? Poverty, 2, yung ating hunger, 3, yung good health. So yung 6 and 11, yan ang mga usual talaga na nagiging parte or focus namin sa aming mga project dito sa BIDANI, no? So kasi yun yung pangkaraniwang problema sa barangay. So yun yung tinutulong natin sa kanila kung paano masusolusyonan yung poverty, hunger, and the rest.
Ano po kaya ang key ingredient para patuloy na mamayagpag pa ang BIDANI?
Okay, so sa totoo lang, ang dami naming natatanggap ng mga request, ng mga email na tulungan ang mga SUC o ang mga community na mag-implement ng BIDANI. Pero siguro ang ingredient na makaka-add sa atin sa BIDANI, yung commitment ng ating personnel, no? So currently, meron tayong 6 na reps, no? So yung commitment nila, hindi ko siya matawaran, parang gano'n. Yung nakita ko, sumasama ako sa barangay, nakita natin yung mainit, yung abutan ka ng ulan, nandyan yung pinagtataguan kami ng <laughs> mga pupuntahan namin ano doon, leaders. Pero ano to, yung mga, ang tawag nga ng mga kasama natin dito ay Bantay Jaworski. Talagang punta ng punta, balikin namin ng balik. Kasi nga, hanggat hindi natin na ibibigay yung ating sabi ng target o yung tulong na ganyan, bumabalik kami, tinutulungan namin sila. So yung kung ang commitment mo ay siyempre mababaw, pwede ka nang mag-give up eh.
No? So, yung mga SUCs natin na minomonitor, ganun din. So, sobrang busy din ang mga partner natin. Pero nandyan ang ating mga kasamang reps, no? So, yung iba dyan ay mahigit 20 taon nang nagsisilbi sa BIDANI. Yung iba nag-retire na talaga, dito pa rin sa BIDANI. Pero, yung personnel, and sabihin natin, i-consider natin na resources in general, no? Including siguro yung financial resource, ay isang ingredient na dapat nandito para patuloy nating ma-implement ang programa.
So, looking forward po, Doc, ano po ang nakikita niyong future ng BIDANI?
Okay. Ngayon po ay meron tayong proposal, no, na i-elevate ang BIDANI Network Program para ito ay maging isang BIDANI Center. So kung mababago ang sabi natin ang ating organizational structure, mabibigyan tayo ng karagdagang personnel, mas marami po tayong makukover na barangay. So marami tayong mas maa-assist na SUC. So mas maraming manpower, mas maraming warm bodies, mas maraming kikilos para sa nutrition, mas magkakaroon ng impact, magkakaroon ng improvement talaga ang nutrition dahil sabi ko nga kanina, ang 1.6% ng total barangays ay kukonti pa. At marami naman talagang willing na barangay at mga willing na SUCs na mag-implement. So, ang limitation ay nasa atin. Kung tayo po ay magkakaroon ng pagkakataon, no, na magkaroon ng mas maraming kasamahan at sa pamamagitan ng pagkakaroon ng BIDANI Center, we are hoping na ito ay magtuloy-tuloy. Isa pa, idagdag ko pa, no? Meron tayo ngayong nasa Congress, actually na-approve na, no, sa last reading sa lower house ang BIDANI Bill, no? So House Bill 10003. Ito ang BIDANI Bill na ang nakapaloob dito ay ng mga SUCs ang BIDANI program, no? So yun, pagka na-approve yun, so nasa Senate na, no? So we are hoping na na ito ay makalusot sa Senate. So once na ito ay maging BIDANI Act, ima-mandate nito na i-implement ng mga SUCs ang BIDANI program. At syempre, UPLB BIDANI ang national coordinator, kaya tayo dapat ay handa na ngayon pa lang, no? Para ma-implement, matulungan natin sila.
Maraming salamat po ulit, Doc Clarice.
Thank you.
At nawa po talaga ay maging ganap na center na ang BIDANI and makapasa na yung ating bill at maging ganap na siyang batas. We are looking forward sa success ng BIDANI and maraming salamat po.
Maraming salamat din sa pagkakataong ito.
Ayan. Maraming salamat po kay Doc Clarice mula sa BIDANI Network Program.
Ayan. Sige.
Ang pinakagusto ko po dun sa yung sinabi niya, walang development kung malnourished ang mga mamamayan. Gali, kasi hindi ka nga naman makakapag-function as a member of a society, hindi mo ma-improve yung sarili mo, hindi ka makakapag-aral ng maayos. So, kaya nga, di ba, nasa Maslow's <laughs> hierarchy of needs ang ano.
Oo, tama, tama.
Ang food and basic needs siya.
shelter, clothing, Basic need.
Oo.
Oo, tama yan, Majeng. Pero hindi tayo malnourished. <laughs> Gusto mo yung malayo sa malnourished. Walang, <laughs> anong tawag nito? Dito sa tatlong to, walang maniniwalang malnourished ako. <laughs> Anyway. <laughs> Ewan ko ba't naipasok ko yun. <laughs> Announcement. Anong announcement? Sabi nga ng ating TD, no? Majeng, announcement muna.
Para lang po ma-reiterate yung nabanggit kanina tungkol dun sa mga nais pong makipag-partner na mga institutions at mga agencies po sa BIDANI. Maaari po kayong mag-email. Makikita nyo po sa screen ang email address po nila at social media channels. So, pwede po kayo mag-email sa bidaninetwork.uplb@up.edu.ph. At syempre, sa Monday, meron kaming event.
Wow! Ano yung event nyo?
<laughs>
Uy, gusto ko yan!
Salsa. Hindi yan sayaw. <laughs>
<laughs>
Iniimbitahan po namin ang lahat na umattend sa Sustainable Agricultural Systems in Southeast Asia o SALSA Technical Sessions. 1:00 po yan ng hapon sa Circa Umali Auditorium. So magkakaroon po ng mga talks at panel discussions kasama ang mga experts mula sa UPLB, University Putra Malaysia, Instiper at iba pang mga international partners ng university. So yung mga discussions po magfo-focus sa tema na Sustainable Landscapes, Bridging Agriculture, Environment, and Social Justice. So I'm sure yung mga tao na gustong pumunta po dito, may mababangga po kayong mga topics po dito na I'm sure interested po kayo. At kung hindi naman po kayo makaka-attend sa Circa, abangan ang Facebook Live namin sa UPLB R&E Facebook page.
Ayan, tamang-tama. Kasi yun din yung susunod kong itatanong eh. Paano kung hindi makapunta physically? Pwede online.
Facebook Live po yan sa page po namin. Nood ka, Ate Polly.
Oo, sana <laughs> bigla ako napaisip ako, may oras ba ako? Sige, we'll try to support. Siyempre, ang OVIC rin ng mga kaibigan natin. Ngayon, bago tayo pumunta sa iba pang mga announcements, Basahin ko lang muna yung mga nanonood po sa atin. Siyempre, unang-una, si AVC Marian De Leon, ang galing ni Ana Margarita at ang galing ni Liana Michelle Ramilo, sorry. So, shout, nasa ano siya ngayon eh, if I'm not mistaken, kanina sabi niya ay watching siya from LTO Santa Rosa. Good afternoon. Good afternoon po, AVC Marian. And nag-shout out din po si Beatrice Cafe. Shout out kay Lovely Amor Lopez, UPLB Iskayan. Go, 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 Lian. Aba, may supporter na si Lian, no? Si Sally Orma.
Go, go, go.
At go, go, go! <laughs> Thank you daw. Thank you daw sa akin, sabi ni Irvin. Ayan, mukhang busy-busy siya sa kanyang paggagawa ng alumni ID ngayon. So, sa mga <laughs> gusto magkaroon ng alumni ID, ayan, punta lang po kayo sa Facebook page namin. Meron dong QR code kung paano kayo magkaka-alumni ID. Ayan, nawala na yung bed ko, syempre. <laughs> Kasi hindi ko alam kung ano nangyari sa akin kanina, no? Nawala to. Sa mga negosyante dyan, Majeng, nagyayaya ang UPLB Business Affairs Office sa mga traders na sumali sa gaganaping International Food Fair sa October 22 to 26 dito sa UPLB. Bahagi ito ng selebrasyon ng United Nations Month. Ito yun, no? International Food Fair in Call for Traders. Anong pwede mong i-trade, Roy? Wag na lang. <laughs> Mula naman sa ating mga kaibigan mula sa UPLB Gender Center, merong free HIV screening hanggang mamayang hapon. So, hanggang 5 p.m. to, no? So, nagsimula siya kaninang 1 to 5 p.m. So, yung pwede pang humabol, pwedeng pwede pa. At dahil ayaw gumana ng aking bed, ito na lang ibebed ko kasi medyo umuulan po dito sa UPLB. Oo, di ba? At dahil dyan, ayaw na namin umalis dito sa <laughs> segment na to. <laughs> Muli pong magbabalik ang Galing UPLB dito lang sa Radyo DZLB, ang Tinig ng Kaunlaran.
Galing UPLB, Galing UPLB, Galing UPLB.